Hello! Hello guys! Yan si Papi guys, oh. Sige, tanaw nimo iho. Anan, hello guys! Magandang umaga ulit. So dito po kami sa labas ng tindahan si Papi. Ayan, katatapos lang po namin magsasayaw at mag-ehersisyo guys. Good morning once again. Magandang umaga po sa lahat. Yan, dito po kami sa labas mga palangga. So ari mi diri magpahuway usa guys kay medyo hindi po mainit mga palangga, parang uulan. So medyo mahangin po dito na area. So dito lang muna kami ni Papi guys. Samahan niyo po kami dito sa labas, magmuni-muni ni Papi at magpahangin. Kabuotan sa bata. Oh. <laughs> Ayaw anak, ay sus ka love, oy. Mama, love ti ka mama, ingon ni Papi. Misyo, wa pa man nikaon ni akong anak ay. Wa pa ginikaon ay. <laughs> Wa pa ginikaon akong iho ay. Ah. <laughs> Ayaw anak. <laughs> Agay. Agay. <sighs> Grabe mga palangga. Di jud lalim mag <laughs> ehersisyo guys. Pero agwantahon lang ni mga palangga kay usaon man ni nga kinahanglan man jud ta mag-ehersisyo kada adlaw. So ayan ang langgam oh, ang ibon. Naguhuni na naman ang ibon guys. Uy, kagamay sa langgam guys, pero dako kay tingog. Ah, kita kay nako oh. Gamay kay langgam guys, pero dakog tingog. Hello guys, dito po kami sa labas ni Papi guys. Samahan niyo po kami guys. Mas Ate Girlie nimo ni Agi balik. Si Ate Girlie nimo ba ni Agi balik anak? Si Ate Girlie nimo ni Agi balik. Anak. Anak.
<laughs> Agoy. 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 Uy. Agoy anak. Balhin ta diri anak. Balhin ta diri anak kay. So dito muna kami mag-standby guys kay oh, medyo mabigat pa rin si Papi guys kahit wala pang kain. Hindi pa ito nakakain ng umagahan. Oh. Ayan, good morning once again. Dito po kami ni Papi sa labas mga palangga. Kitaas kong pangag oh. <laughs> Yung binunutan po ng ngipin guys. Ayan. Pahinga muna kami ni Papi dito sa labas mga palangga. Good morning, good morning. Happy Monday. So, hindi po masyadong mahangin ngayon. At least, nilabasan po ako ng pawis guys. Yan po si Papi oh. Whew. Nakakahingal pala guys yung palagi tayong mag-ehersisyo. So ayan. Lalo akong tumataba guys. Kasi hindi po ako naka-ehersisyo. So, hindi po ako naka-ehersisyo palagi. So, every morning lang, minsan afternoon. So, dapat sa gabi mayroon din yata. Yan, thank you for watching. Bye-bye. Kagwapos kong anak, oy.